Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi J. Zumo Zumo Jr., Lodi Reynold Castillo Violan, Lodi JCM Pete, Lodi Marvin, Lodi Kim Jasper Habagat Verba, Lodi Martin Liaguno, Lodi Romeo Barola Jr., Lodi V. Rodriguez, Lodi Mark Cristianero, Lodi She TV, Lodi Si Club Familia, Lodi Holy Seed. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-196 na kabanata, sa pagpapatuloy. Flashback. Sinabi ni Yung Chon Myung na nakatayo sa poste na nagsusumikap ako upang mamana ang espiritu at martial arts ng dakilang Shaolin. Kahit sa pinakamatanda kong alaala, ang tanging naaalala ko ay pagsasanay. Sa aming pamilya, na namumuno sa Dual Dragon Guard, ang ubod ng mga inner disciple ng Shaolin, ipinanganak ako sa itaas at naging pag-asa ng lahat. Ang mga elixir na kinokonsumo ko mula pagkabata ay nagkakahalaga ng sapat para magtayo ng isang nayon. Sinabi ng mga tao sa kanya na oho, Myung, congratulations sa pagtanggap ng mga turo mula kay Venerable. Sinabi pa ng isa na haha, si Chon Myung ang pag-asa ng ating Dual Dragon Guard, di ba? At ang kinabukasan ng Dual Dragon Guard ay nakasalalay sa iyong balikat. Sinabi pa niya na mataas ang inaasahan ng lahat sa akin, kaya ano ang pakiramdam para sa akin? Makikita siyang nagsasanay na sinabi pa niya na napakabagot nito kumpara sa pagsasanay sa martial arts kaya hindi ko ito pinansin. Ang pagsasanay sa martial arts ay tulad ng paghinga para sa akin, at sa kabutihang palad, ang kagubatan ng Shaolin kung saan ako makakahinga ay hindi naman maliit tulad ng ipinahihiwatig ng pangalan nito. Ang Shaolin, at ang Shao dito ay nangangahulugang maliit. Makikita siya sa ilalim ng talon na sinabi pa niya na ngunit isang araw, tahimik akong nagkaroon ng problema. Sinabi niya na tatay, kailan ko po ba dapat ahitin ang aking ulo? Sinabi ni Venerable Huiqing na bagay sa akin ang pagiging kalbo. At kung maaari kong hugasan ang aking buhok sa pamamagitan lamang ng paghuhugas ng mukha, mas mabuti para sa aking pagsasanay. Hinawakan siya ng kanyang itay at sinabi na ahitin ang ulo mo. Hinding-hindi, Myung. Ikaw ang nag-iisa naming anak na lalaki, at kailangan mong magpakasal, magkaanak, at pamunuan ang Dual Dragon Guard. Nagulat siya na sinabi na paumanhin. Kung gayon, hindi ko matututunan ang lahat ng martial arts. Hayaan mo ang ibang bata ang gumawa niyan. Hindi mo ba ako hahayaan na magsanay na lang? Sinabi sa kanya ng kanyang ama na siya ay nakatali ng kadena na ano? Ano ang mahalaga kung ang ibang bata ay magkaanak? Tulad ng inaasahan, masyado ka nang nagsasanay. Kailangan mong huminto sandali. Napasabi siya na aray ko, ayaw ko. Sinabi pa niya na nagsimula ang aking pagbabawal sa pagsasanay, at nagsimula ang bangungot ng kailangang maglaro.
At pagkatapos sinabi ng kanyang ina na hoho, masarap pumunta sa mga lugar na tulad nito kasama ang ating Myung. Bisitahin natin ito ng madalas, Myung. Dagdag pa ng kanyang ama na huwag mo ring isipin na palihim na sanayin ang iyong inner key habang naglalaro tayo. At tumuon sa pagsasaya. Habang naglalakad sila sinabi ng kanyang ina na nako, ang daming masasayang bagay sa paligid. Ang saya-saya ko na makasama ang ating Myung. Nakangiti naman ang kanyang ama na sinabi na anuman ang laro na laruin natin, hangga't hindi ka gumagamit ng martial arts, magsaya ka lang. Na sinabi pa niya na sa huli, sumuko ako pagkatapos ng 15 araw. Umiiyak siyang sinabi na ama, gusto kong magsanay. Gayunpaman, hindi nagbago ang aking mga magulang. Nakaupo silang mag-asawa sa lamesa na sinabi ng kanyang ama na ipakasal natin si Myung sa isang mabuting babae at tulungan siyang makihalubilo. May isang kahangahangang babae na tiyak na magugustuhan niya. Dagdag pa ng kanyang ina na mukha siyang nababato kahit na nakikipaglaro sa mga lalaki na kasing edad niya. Sa tingin mo ba ay magkakasundo sila ng isang fiancé? Malas sa bubong nakikinig pala siya na sinabi pa ng kanyang ama na magbabago siya kapag nakilala niya ang kanyang partner. Tulad ng pagkawala ng pagnanais kong ahitin ang ulo ko pagkatapos kitang makilala. Sumagot ang kanyang asawa na nako, gusto mo ring maging monghe noong bata ka pa? Sinabi ng kanyang tatay habang mabilis na tumakbo si Myung na ang mga kwento ng aking pagkabata ng ang aking kumikinang na kalbo ay mukhang nakasisilaw tulad ng araw. At nang mapansin niya si Myung, sinigaw niya na ikaw na munting salbahe, hindi ka bababa ngayon? Pagkatapos ng 3 buwan ng patuloy na pagbabawal sa pagsasanay, sa wakas ay nakilala ko siya. Sinabi sa kanya ni Principal Ping na Haryong. Ang batang mandirigma na ito ay ang tagapagmana ng Dual Dragon Guard. Sinabi naman niya sa isip habang nakatungo na ang kanyang lolo ay ang Blade Saint, at ang kanyang ama ay ang principal ng Heavenly Martial Academy, kaya inasahan kong dapat ay natuto siya ng ilang martial arts. Ngunit ang batang ito ay mukhang hindi man lang makalakad, hayaan ninyo na lang akong magpraktis ng martial arts. At pagkatapos sinabi niya na hi. Ang pangalan ko ay Yung Cheon-myung. Sinabi naman sa kanya ni Haryong na nababato ka ba? Habang nag-uusap ang mga matatanda, maglaro tayo. Nagulat siya na napatingin dito na sinabi sa isip na hindi ba sinasabi ng tatay ko na hayaan akong makita siya ng madalas. Tumingin siya dito na pinagpapawisang sinabi na hindi, kailan ako papayagan na magsanay ulit? Na sinabi niya kay Haryong na hindi. Ikaw na mataba, sinabi pa niya na nagpakatanga ko noon. Na makikita ang mukha ni Haryong na napahigbi ng mukha na nakatingin sa kanya na halos lumabas na ang luha sa mata. Bigla naman nagbago ang reaksyon ng mukha niya, na sinabi pa niya na nang napagtanto ko ang aking mga pagkakamali. Huli na ang lahat, na mabilis na tumakbo papalayo si Haryong habang sinasabi niya na patawad. Sinabi naman ng kanyang ama na hangal na bata. Ang paghusga ba sa isang tao sa pamamagitan lamang ng kanilang hitsura ang esensya ng Shaolin?
Bukod pa rito, hindi mo man lang nakilala ang beautiful Nine Tendons Illuminating Veins constitution ng kanyang katawan at gumawa ng ganoong absurdong mga pahayag. Tumugon siya na hindi, nagkamali ako, sorry. Sinabi naman ng kanyang asawa na ngunit mahal, narinig ko na ang Nine Yin Illuminating Veins. Ngunit ano itong Nine Tendons Illuminating Veins? Napatingin ang kanyang asawa na sinabi na ha. Ito ay isang bihirang konstitusyon na ipinanganak na may innate mastery ng external martial arts. Dagdag pa niya na kung ang indestructible body ay may unbreakable skin tulad ng isang diamond, kung gayon ang Nine Tendons Illuminating Veins ay parang pagsusuot ng lupa sa iyong katawan. Ang mga bato at diamond ay maaaring masira, ngunit ang lupa ay walang katapusan, gaano man kalalim ang iyong hukayin. Sa karaniwang mga sandata, halos hindi ka makakagawa ng galaw sa ilang patong lang ng balat. Bukod pa rito, sa malambot nitong elasticity, ang activation ng bawat ugat sa katawan ay optimal para sa pagpraktis ng inner key. Sinabi naman ng kanyang asawa na nakupo, napaka-precious na babae. Myung, talagang nagkamali ka. Ang batang yon, nasaktan, ngayon ay halos ayaw ng kumain. Sinabi pa ng kanyang ama na yan ang sinasabi ko. Sa ganoong pag-iisip, paano siya posibleng gustong maging monghe at maging isang Budista? Kailangan mong humingi ng tawad anuman ang mangyari, at mula ngayon, magtanim ng tamang pag-iisip bago ang iyong pagsasanay. Tumugon siya habang buhat ang kanyang ama at ina na opo. At pagkatapos nagdala siya ng regalo kay Haryong na sinabi pa niya na pagkatapos ng matinding pag-iisip, nagdala ako ng isang Neza Jade figurine na pinahahalagahan ko. Akala ko ay sapat na yun bilang aking paumanhin. Na sinabi pa sa kwento na Neza, orihinal na isa sa mga Buddhist guardian. Sumikat sa Journey to the West at katulad ng mga kwento, kilala sa napakalaking lakas, lumilitaw ito sa dalisay ngunit matigas ang ulo na anyo ng isang bata. Habang papaalis, lumingon siya dito. Na sinabi pa niya na ngunit ng araw na yon, nalaman ko na ang ilang mga sugat ay hindi kayang pagalingin ng simpleng paghingi ng tawad. Balik sa kasalukuyan na sinabi pa niya habang umiiyak si Haryong na gayon paman. Nasaktan ulit siya, malakas na umiiyak si Haryong na sinabi pa ni Myung na mukhang malubha ang kanyang pinsala. At pagkatapos kinuha niya ang panyo na sinabi niya na binibining Ping. Naiinis namang winasiwas agad ni Haryong ang kanyang espada. Itinutok niya ito kay Myung habang sinigaw na lumayas ka. Tumugon si Myung na naiintindihan ko, kaya mangyaring tanggapin ito. Ayaw mong ipakita ang isang magulong hitsura sa iba, di ba? Sumigaw si Haryong sa kanya na sinabi na ikaw yun, di ba, walang hiya ka. Seryoso, ikaw ang ayaw kong makita sa lahat. Ibinaba ni Myung ang kanyang kamay na may hawak na panyo na sinabi na ah.
Dahil ba ito sa kung paano tayo unang nagkita? Sumigaw muli sa kanya si Haryong na naalala ang regalong ibinigay niya na sinabi habang nakatutok ang espada niya na iyon lang ba ang una nating pagkikita na kumilos ka ng ganoon. Dumating ka upang humingi ng tawad. Ngunit pagkatapos ay kinutya mo ako sa pamamagitan ng pagbibigay sa akin ng isang manika na may hairstyle ko ngunit may nakausling tiyan. Tumugon sa kanya si Myung na ano ang sinabi mo? Dagdag pa niya habang inilapit ni Haryong ang espada sa kanyang leeg na hindi yun ang intensyon ko. Kaya, yun ba ang dahilan kung bakit mo ito sinira? Ang Neza doll na yun ay napaka-cute, talagang mahal ko yun mula noong 4 na taong gulang pa lang ako. Sinigaw sa kanya ni Haryong na manahimik ka. Paanong ang dumpling hair? Matabang manika na yon ay cute? Sinabi sa kanya ni Myung na anong ibig mong sabihin? Ang figurine na yon ay mataba ngunit malakas, na lalo itong nagpa-cute. Bagaman hindi ito kasing cute mo, binibining Ping. Namula ang mukha ni Myung na napalagay ng panyo sa bibig na nagulat sa kanyang sinabi. Hindi rin makapaniwala si Haryong sa kanyang narinig habang sinabi pa ni Myung sa kanya na nagkamali na naman siguro ako sa pagsasalita. Mangyaring patawarin. Hindi, hindi mo kailangang magpatawad. Dagdag pa niya na nakatingin sa espada na pwede mo nang hiwain ang lalamunan ko dito mismo, dahil sa sinabi ko noong bata pa ako. Mabilis na gumalaw ang paa ni Haryong habang sinabi pa ni Myung na babayaran kita sa paraang gusto mo. Kung kinakailangan, iaalay ko ang buong buhay ko para dito. Malakas na sinipa siya ni Haryong habang sinisigaw sa kanya na ikaw na baliw na bastardo, lumayas ka. Sa ginawa niyang yon ang mga ibon na tahimik na naninirahan dito ay nagsiliparan. Napatingin sila sa langit na sinabi ni Ran na ano ang nangyari sa kagubatan sa unahan? Dapat ay nasa loob tayo ng academy ngayon. Nakangiting sinabi ni Ryu habang nasa likod ng ulo ang kamay na dapat ay nasa loob tayo ng academy ngayon. Sa ingay na yon, malamang hindi yun seryoso, tama ba? Siguro may sumipa lang ng kung ano. Sinabi naman ni Yeren sa isip na matapos ang lahat, ang pinakamasamang pangyayari ay madalas na umuunlad sa katahimikan. Para sa isang taong laging kalmado sa harap ng lahat, nagtataka ako kung anong klaseng masasamang pangyayari ang naranasan niya noon. Napatingin sa kanila si Ran na sinabi na naramdaman ko rin kanina, tila marami kang karanasan sa martial world, batang master. Talagang naiinggit ako sa iyong kaalaman. Ang paglalakbay sa martial world ay puno ng mga kapanapanabik na pangyayari. Tama ba? Sumagot sa kanya si Ryu na well, hindi pa ako nakakapaglakbay. Maaari akong makapaghanda at gawin yon sa paligid ng taglagas na ito. Sa palagay ko, sinabi naman ni Wee na iniisip mo bang mag-drop out? Makikita ang damit ni Yeren na sumagot si Ryu na malamang naghihintay sa akin si Binibining na. Kaya hindi iyan mangyayari. Kapag nahanap ko sila, babalik ako bago magsusunod na tag-init, sa pinakahuli.
Sinabi naman ni Yeren na opisyal biryo yon. Dagdag pa niya na iniisip mo bang umalis ng mag-isa? Gusto kong makipag-usap ng pribado mamaya. At lumipat ang eksena dito na sinabi ni Namgung Jin kay Principal Ping na kanina, nakatanggap ako ng mensahe mula sa Alliance Leader sa pamamagitan ng lawin. Ang Dark Heaven Alliance ang unang lumapit sa amin. Binuksan ni Principal Ping ang ulat na ang nakalagay ay Mount Hua Covenant Meeting. Na sinabi pa niya na hindi ako makapaniwala na sa wakas ay bubuksan na ito. Upang tumugon sa pinagsamang banta sa Orthodox at Unorthodox factions na maaaring mangyari anumang oras, bawat 5 taon, nagtitipon ang White at Black factions upang magkaisa sa mabuting hangarin at makipagkumpetensya. Napatingin sa gilid si Principal Ping na sinabi na dahil sa aftermath ng Gushing Blood Blades Massacre incident sa Heavenly Ghost Pavilion, humiling ang Dark Heaven Alliance ng pansamantalang paghinto. Gayunpaman, ngayon, pagkatapos ng kalamidad na ito, ang Dark Heaven Alliance ay naghahangad na mag-host nito. Ano sa tingin mo, squad leader? Tumugon si Tito Jiang na nasa likod ng pader na sa tingin ko ay mapalad na sa wakas ay natauhan na ang Dark Heaven Alliance. Sa pagbabalik tanaw, ang massacre incident ay nangyari mga isang taon bago ang Mount Hua Covenant Meeting. Kamakailan, nagkaroon ng mga talakayan tungkol sa unti-unting muling pagbuhay ng Mount Hua Covenant Meeting mula sa magkabilang panig. Dagdag pa niya na hindi ba nakakagulat na isa pang kalamidad ang bumangon sa panahong ito? Parang may naglagay ng bitag ng sadya para makita ito ng iba. Sa ganoong kaso, mas mabuti pang tapakan na lang ang bitag. Upang sirain ang bitag at hulihin ang nagtatago sa likod nito. At dito na po nagtatapos ang ika-196 na kabanata. Ika-197 kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita ang bahay na ito na may nagsasalita na sana ay maayos ang pag-uusap ng dalawang yon. Sinabi ni Ran kay Wee na dahil nakarating na tayo sa tutuluyan, dapat ay magmadali kang magpagamot at magpahinga, Batang Master Merong. Tumugon siya na maghihintay ako rito at papasok pagkatapos ng shift ko. Mangyaring pumasok ka na. Tiningnan siya ni Ran at sinabi sa kanya na plano mo bang maghintay dito na ganyan ang katawan hanggang dumating si Binibining na? Kung gayon mas mabuti pang pumasok na lang at magpahinga ng magkasama. May isa pang silid sa loob. Napaseryoso ng mukha si Wee na sumagot sa kanya na hindi ako ang nakatakdang magbantay sa gabi ngayon, kaya hindi nararapat na pumasok ako nang wala ang aking senior. Nakatingin si Ran sa kanya na napalagay ng kamay sa bibig na sinabi na baka si Batang Master Merong ay. At pagkatapos ay humakbang siya papunta kay Wee. Agad namang dumistansya si Wee na may gulat sa mukha. Sinabi sa kanya ni Ran na nako, natatakot ka ba talaga sa akin?
Sumagot si Wee na sino man ay magtatanggol o aatake kung biglang liliit ang distansya ng kalaban. Mapanganib yun, kaya mangyaring mag-ingat. Nakangiting nakatingin sa kanya si Ran na sinabi na hindi ba yan ang sinasabi mo kapag nakaharap ka sa isang estranghero o kaaway? Hindi mo yan sasabihin sa isang protection target. Tila talagang natatakot ka sa akin. Napababa ng tingin si Wee na sinabi niya na nag-iingat lang ako sa hindi nararapat na pag-uugali. Napapikit na napahawak sa bab si Ran na sinabi sa kanya na ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng isang maginoo na tulad mo. Batang Master Merong. Dagdag pa niya na pareho kayo ni Binibining na tunay na ulirang tao ng mga Orthodox sects. Isang magandang lugar ang Heavenly Martial Academy. At pagkatapos makikita ang demuhang ito, na may nagsasalita na aalis ka sa Heavenly Martial Academy. Dagdag pa ni Yeren na upang hanapin ang taong binanggit mo, hindi ba? Sumagot sa kanya si Ryu na oo. Sinabi pa sa kanya ni Yeren na mayroon ka na bang? Na hindi niya ito naituloy, imbes ay sinabi na sa wakas ay nakakita ka na ba ng ilang mahalagang pahiwatig? Sumagot si Ryu sa kanya na sa kasamaang palad, hindi iyon ang kaso. Sinabi niya na kagabi, nagkaroon ako ng ilang realizations na tumulong sa akin na paliitin ang saklaw ng aking paghahanap. Nakakagulat na maraming bagay sa loob ng isip ng tao, hindi ba? Bukod pa rito, maaari mong sabihin na ang aking isip, bilang isang genius, ay parang universe. Sa isip na yon, nakisali ako sa malalim na pagmumuni-muni at panloob na pag-uusap. Na sinabi niya na bilang si Yon B. K. Ryu na ang pamilya ni Rin ay hindi kapani-pani walang mayaman. Hindi sila mula sa royalty o sa gobyerno. Tumugon siya na may kinakagat na karne na tama. Ang mga matataas na individual na yon ay hindi mananatili sa mga high-end taverns. Sinabi naman ni Yon B. K. Yeren na tingnan mo siya, ang putla at marupok ng itsura. Tila nahihirapan siyang tiisin ang init o lamig. Ang kanyang mukha ay hindi mukhang isang taong nanirahan sa maiinit na lugar, malamig na lugar, o malupit na disyerto. At tila hindi rin siya mula sa isang isla o sa dagat. Sinabi pa ng isang Ryu na matatalinong bata. Kung gayon, dapat lang nating isaalang-alang ang mga urban areas na komportable upang manirahan at may kanais-nais na klima. Tumugon ang isang Ryu na nakaitim na oo. Kung hahanapin natin ang mga mayayamang individual mula sa mga lugar na iyon noong panahong iyon, maaaring may lumabas. Na sinabi naman ni Yonbi na lahat ay may mahusay na paghatol. Ngunit, maaari bang si Rin ay mula sa isang martial family? Sinamahan sila ng maraming gwardya, at tila nagprakti din ng martial arts ang ama ni Rin. Napahawak ang batang Ryu sa baba na sinabi naman na may katuturan. Ngunit kadalasan, ang mga martial artist ay pumupunta sa lugar na iyon upang makita ang MA sect, hindi ba? Tila hindi naman yon ang dahilan kung bakit naroon si Rin. Sa tingin ko, napababa ng tingin si Yonbi na sinabi naman niya na tama.
Lalo na't wala pa siyang kaalaman sa martial arts, medyo mahina ang katawan ni Rin para sa isang taong nagmula sa pamilyang sanay sa pakikipaglaban. Sinabi ng nakaputing Ryo na gayunpaman, itatala ko ang mga tanong niyo, kahit na parang puro henyo kayo. Ang mga sinabi ng Hanggal na yun sa Zonfeng Pavilion ay hindi ko maiwasang ikabahala. Dagdag pa niya na ang katotohanan na may puwersang nagmamaniobra ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng pamilya ni Rin, parang gawa ng mga tao sa Jianghu. Bagaman hindi rin nagpapahuli sa talino ang mga mangangalakal. Sinabi naman ng nakaitim na Ryo na ang lahat ay matalino, halos parang henyo. Kahit hindi nagmula sa martial na pamilya si Rin, maaaring sangkot ang mga tao mula sa Jianghu. Sinabi naman ng nakaputing Ryo na sisimulan ba natin sa pagtingin sa mga lugar kung saan ang mga idiot ng Zonfeng Pavilion ay nakakuha ng manipuladong impormasyon. Sa Sichuan, Shaanxi, Hubei, Henan. Nagulat si Yonbi at Batang Ryo na napasabi na Sichuan ay talagang hindi. Mayroong na pinatigil siya ng nakaitim na Ryo na sinabi huwag kang maingay. Dagdag pa niya na huwag na nating talakayin ang mga bagay na nagbabantang delikado sa ating universe. Sinabi pa ng nakaputing Ryo na ha, maliban kung baliw ako, hindi ko rin balak pumunta doon, ngunit humihingi ako ng paumanhin sa aking kawalang ingat sa pagpukaw ng kakilakilabot na alaala ng lahat. Gayunpaman, dahil kamakailan lang ay binisita namin ang Wudang Sect sa Hubei, tingnan muna natin ang Shaanxi o Henan. Napapitik ng daliri ang nakaitim na Ryo at sinabi na oo, kabilang sa mga sentral na lokasyon sa mga lugar na iyon, tatutok tayo sa mga mayayaman noong panahong iyon ngunit nawala na ngayon, lalo na ang paghahanap sa mga nauugnay sa Jianghu. Tumawa si Yonbi na sinabi niya na sige, hanapin natin si Rin sa pagkakataong ito. Dagdag pa nila na maghintay ka para sa amin, Rin, at pagkatapos balik sa kanya, na nakangiting sinabi na mahirap ipaliwanag ng detalyado, ngunit sa pagkakataong ito ay mahahanap namin siya. Tumugon si Yeren na nakikita ko. Kung gayon sasama ako sa iyo. Napasabi si Ryu na paumanhin. Sinabi ni Yeren sa kanya na saan man ka man patungo, susunod ako. Dagdag pa niya na napatingin sa kanya si Ryu na baka naman, plano mong umalis sa loob ng 3 araw. Na sumagot siya na hindi. May ilang bagay akong kailangang ihanda. Nakakrus ang kamay ni Ryu sa katawan na sinabi pa ni Yeren sa kanya na buti naman. Kung gayon maaari kong tapusin ng maayos ang aking tungkulin sa pagprotekta. Mangyaring ipaalam sa akin kapag itinakda na ang petsa ng pag-alis. Tumugon sa kanya si Ryu na sige. Ngunit binibining na, bakit gusto mong sumama sa akin? Dagdag pa niya habang nakatingin sa kanya si Yeren na kung dahil sa gusto mo ako, magiging masaya ako, ngunit sa kasamaang palad, tila hindi pa yan ang kaso. Sinabi sa kanya ni Yeren na ang dahilan ay, na agad na sinabi ni Ryu sa kanya na kahit ikaw yon.
Tila medyo one-sided yan, hindi ba? Maliban kung sasang-ayon kang tuparin ang isa sa aking maliliit na kahilingan, binibining na. Sumagot siya na anong kahilingan? Sinabi sa kanya ni Ryo na mangyaring huwag kang mag-alala. Hindi talaga yan significant, ngunit marami kang mapapala, binibining na. At pagkatapos lumipat ang eksena kay Yongdo na sinasabi na anong ibig mong sabihin, aalis ka sa loob ng 10 araw. Sumagot si Ryo sa kanya na may inaabot na papel na sinabi na yan mismo ang ibig sabihin niyan. Ngayon, hindi ito seryoso, ngunit narito ang isang listahan ng mga bagay na dapat mong ihanda, mahal na disipulo. Kinuha ito ni Yomdo na sinabi niya sa isip na anong baliw na plano ang ginagawa na naman ng lunatic na iyon. Gayunpaman, masaya ako na umaalis siya, ngunit sa paano man ay nakakaramdam ako ng ominous na tila nasisiyahan siya dito. Binasa niya ito na sinabi pa sa isip na tingnan natin ang Special Learning Processing ni Opisyal Biryuyon, at ang halaga ng 1,000 gold taels at malusog na Kwak Yang-hee at mga personal na gamit. Napasigaw sa kanya si Yomdo at sinabi na teka, saan mo ako planong dalhin sa pagkakataong ito? Ano ang sinusubukan mong ipagawa sa akin? Tumugon sa kanya si Ryo na ibinuka ang kamay na sa ngayon, dapat ba tayong magsimula sa Shanxi? Ha, sa tingin ko ay mas panatag si Binibining na kung isasama kita, kaya ano pa ang magagawa ko? Dapat nitong gawing mas maayos ang pagbalik sa academy mamaya. Muli na namang sinabi ni Yomdo sa kanya na ha, plano mo bang kaladkarin ang mga bata sa Shanxi Mount Hua Covenant Meeting o kung ano paman? Sinabi sa kanya ni Ryu na paumanhin, ano ang sinabi mo? 5 araw ang nakalipas. Mula sa trangkahan may sumisigaw na kayong mga bata. Sinabi ko sa inyo na magmadali at i-report at dalhin dito si Principal Ping. Sinabi ng mga ito na tungkol dyan, sa tingin ko mali ang narinig namin. Dagdag pa ng isa na. Oo, yun ba talaga ang layunin ng iyong pagbisita? Muling sinigaw ni Elder Cho na isipin mo na bingi na kayong mga bata. Sige, kung gayon sasabihin ko itong muli. Simula ngayon, magiging miyembro ako ng White Heaven Alliance. Dagdag pa niya na nakasilip sa itaas ang mga ito na lalo kong gusto ang Heavenly Martial Academy na ito. Dagdag pa niya na kaya sana ay mabilis akong magtrabaho bilang isang martial artist. Maaari akong magsimula kaagad sa ilalim ng generous conditions. At dito na po nagtatapos ang ika-197 kabanata.